At para sa ating istoryang pulis, Bagong Pilipinas sa Barangay ang tampok ng kapulisan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Community Outreach Program sa mga residente ng Barangay Tumana, Marikina City. Patrolwoman Jenny May Dolor sa balita.
Bilang suporta sa Bagong Pilipinas Campaign ni Pangulong Bongbong Marcos, nagsagawa ng Bagong Pilipinas sa Barangay ang mga kapulisan sa Barangay Tumana, Marikina, kung saan iba't ibang serbisyo ang natanggap ng mga residente doon. Ang naturang programa ay pinangunahan ng PNP Police Community Affairs and Development Group, katuwang ang EPD District Community Affairs Division at Marikina City Police Station na sinuportahan naman ni Honorable Akiko Centeno, Barangay Chairwoman ng Barangay Tumana at Marikina Local Government Agencies. Upang mabigyan ng karagdagang kaalaman ang mga mamamayan patungkol sa kanilang seguridad, nagkaroon din ng Anti-Illegal Drugs Lecture, Safety Space Act at Sharing Public Perception through Social Media. Hindi naman nawala ang pagbibigay kasiyahan ng mga kapulisan dahil ang PNP Dance and Fitness Team ay nakiindak sa AZ Zumbowers ng Barangay Tumana at nagpakilig naman ang PNP Combo ng PKG kasama ang EPD Bandang Silangan na nag-alay ng mga awitin sa ating mga kababayan.
Kaya nagpasalamat po ako sa kapulisan at sa barangay po na namamahala. Sa kanila po lahat. At binigay na biyaya po na kung ano man, basta sa mga biyaya na binigay. Tulad po ngayon, first time ko po na nakapunta po dito.
Ang layunin natin dito ay iparamdam natin sa mga tao na ang ating kapulisan ay hindi lang sa law enforcement, hindi lang sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan, pero gusto rin natin iparating sa kanila yung serbisyo, yung basic services ng ating gobyerno.
Very thankful kami, lalo na dito sa Barangay Tumana. Isa sa problema kasi talaga namin ay yung peace and order dito. Kaya maraming maraming salamat sa PNP dahil nakipagtulungan kayo sa amin. May marami kayong mga programa na ibibigay sa amin, katulad ng mga livelihood, no? Kaya malaking malaking tulong po yan sa komunidad namin.
Ang nasabing aktibidad ay isinagawa din sa Pasig, Mandaluyong at San Juan. Layunin ng nasabing aktibidad na maipaabot sa ating mga kababayan ang serbisyong nagkakaisa ng pambansang pulisya, katuwang ang lokal na pamahalaang gobyerno at maipagpatuloy ang magandang relasyon ng PNP sa komunidad para sa maunlad at mapayapang bagong Pilipinas. Mula dito sa Eastern Police District, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jenny Midolor, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.